Sana all pinapakasalan. Kaya naman, mabuhay ang bagong kasal! For today's video ay samahan niyo nga kami sa kasalan ni Mark Anthony at ni May Angel. Kaya tara, samahan niyo nga po kami! Desperas pa lang nga ng kanilang kasal ay pumunta na nga kami dito sa kanila. Sobrang busy nga ng dalawang ikakasal. Desperas pa lang nga ng kanilang kasal ay madami ng bisita at mayroon na nga mga sayawan. At eto, kanya-kanya na nga silang nagtutulungan para naman sa handaan. At desperas pa lang nga ng kanilang kasal ay nagkaroon na nga sila ng pantumina pero hindi na nga namin ito naabutan. At sa araw naman ng kanilang kasal ay maaga nga kaming nagising. Ginising ko na nga si Musume dahil kasama nga si Musume sa Flower Girl. At pagkarating nga namin dito, etong bride ay mini-make-upan na. Napakaganda nga talaga at excited na ngang ikasal. At etong si Musume dahil kasama sa Flower Girl ay nagpa-makeup na rin. Medyo nakasimangot nga dahil naabala nga ang kanyang pagtulog. Maaga pa nga ito dahil maaga-aga rin nga ang simula ng kasalan. Nakapagluto na rin nga ng mga masasarap na pagkain at napakaganda nga ng design din ng kanilang reception. At syempre, hindi nga mabubuo itong kasalan kung hindi dahil sa kanilang ang mga tagaluto. Shoutout din sa mga magulang nga ng ikakasal. Nung mga oras na to ay medyo may kasamaan din nga ng panahon. Pero syempre, walang makakapigil dahil tuloy pa rin nga ang kasalan. Nandito na nga pala kami sa may simbahan at nagpicture-picture na nga etong si Musume at si Ate Yui. Habang hindi pa naman nga nagsisimula etong kasalan ay nagpicture-picture na muna nga kami. Eto na rin nga ang pangatlong beses na magiging flower girl ni Musume. O baka magtaka kayo, hindi po yan si Musume. At excited na rin nga etong ikakasal. Napakagaganda nga talaga netong mga kasama nga sa kasalan. At eto rin ngang pinsan ni Musume ang magiging little bride. At sobrang bilis lang nga ng panahon at malaki na nga etong si Musume. At maya-maya, isa-isa na rin nga silang nagsipaglakaran nga dito sa may red carpet. Sa magtatanong kung saan nga po ito ay dito nga po yan sa may Balatan. Balatan, Camarines Sur. Alam ko nung mga oras na to ay tuwang-tuwa nga ang ikakasal. At sobrang gaganda at gagwapo nga ng mga kasama nga dito sa kasalan. At maya-maya papasok na rin nga ang napakagandang bride. Uy, ang ganda-ganda naman ng ikakasal. Alam kong gustong-gusto niya na nga talagang maikasal sa kanyang ang asawa. At ngayon nga ay mag-iisang dibdib na nga sila at tuluyan na nga siyang maikakasal. Oy, haba naman ng hair ni Ateng. Ako naman, tamang pakyut lang muna dito sa may gilid dahil wala pa ngang plano si paring M. Basta mapapasabi ka na lang nga talaga ng sana all. Halos tapos na rin nga ang seremonya dito sa may simbahan. Pero syempre, bago nga mag-uwian, hindi kailangan mawala ang picture-picturan. Salamat Nga sa pagkuha kay Musume bilang isang flower girl ng inyong kasal. Magandang experience din nga kasi ang makasama nga ang iyong anak sa kasalan. Magiging isang magandang memories nga ito ni Musume. Wish ko nga sa inyo ay magpakatatag nga kayo bilang isang mag-asawa na. At lalong patatagin nga ang inyong pamilya. Pagkatapos naman nga namin sa may simbahan ay dito na rin nga kami sa may reception para naman sa kainan. At kasama ko na nga pala dito ang aking mag-ama.
Pumunta rin nga pala dito sa kasalan ang Vice Mayor ng Balatan. Tinanggal ko na nga yung mga mantika sa may bibig ko at baka sabihin nyo nakadami nga ako ng kain, charis. Sobrang ulan din nga at masama nga ang panahon ng mga oras na to. At syempre, shoutout din sa mga nagsipaglutuan at eto na nga nagpapahinga na sila habang nag-iinom-inuman. At si Paring M ay nakisama na rin nga sa kanilang uminom. Basta ang masasabi ko lang nga sa inyo, magpakatatag nga kayo.
O siya, hanggang dito na lang dahil naiinggit na nga ako sa mga kinakasal. Sana all na lang talaga.